Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle nang sila ay nandoon sa prom.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay naging candidate nga si Miss Reychelle sa ilang mga kabataan na posibleng maging Queen of the Night at iba pang mga awards. Kaya naman paglakad pa lang ni Miss Reychelle sa gitna ay naghiyawan na ang lahat sapagkat napakaganda talaga ni Miss Reychelle. Sinabayan pa ng napakaganda niya ding gown, bag, at syempre ang napakasimple niyang ganda.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napaka-confident ni Miss Reychelle nung siya ay rumampa. Nang nasa harap niya na ang mga judges, ay talagang umikot muna siya upang makita ang kanyang napakaganda at napaka-elegant na gown. Kitang-kita na talagang napakagaling ni Miss Reychelle sa pagdadala ng mga gown. Sinabayan pa ng napakaganda niyang ngiti at napakasimple niyang kagandahan. At syempre habang rumarampa si Miss Reychelle ay nandun naman si Kuya Roel. Kahit malayo sa kanya si Miss Reychelle, grabe at todo palakpak ito. Hindi pa bumaba ang ngiti sa mga labi ni Kuya Roel sapagkat kitang-kita naman na gandang-ganda siya at sobrang napaproud siya sa dalaga na si Miss Reychelle. Grabe at napaka-supportive talaga ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Pagkatapos naman ay in-announce na ang panalo. Hindi man nanalo na Queen of the Night si Miss Reychelle, ngunit para daw kay Kuya Roel, siya ang queen sa puso nito. Kitang-kita naman na napakasaya talaga ni Miss Reychelle sapagkat nandun si Kuya Roel para suportahan siya. Pagkatapos naman nun ay nagkaroon na ng pagkakataon si Miss Reychelle and si Kuya Roel na sumayaw sa gitna.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at noong pumunta si Miss Reychelle and Kuya Roel sa gitna upang sumayaw ay madaming tao ang napatingin sa kanya. Ito ay dahil napakaganda talaga ni Miss Reychelle pati na ng kanyang gown. Sinabayan pa ni Kuya Roel na napakapogi din sa kanyang formal na suot. Grabe't feel na feel din ng dalawa ang sweet dance na ginawa nila. Kitang-kita talaga na wala nang ilangan sa pagitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Hindi na nga bumaba ang mga ngiti ni Miss Reychelle and Kuya Roel noong nagsasayaw sila sa gitna.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Napakadami talaga ang kinilig kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Hindi lamang doon, kundi pati na rin ang kanilang mga fans sa YouTube. Grabe at sobrang daming kinilig sapagkat napapansin din nila ang sobrang pagiging sweet na ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Matagal din nagsayaw si Kuya Roel and Miss Reychelle at talagang hindi alintana sa kanila ang pagod sapagkat kitang-kita sa kanila na sobrang saya ng dalawa sapagkat nasasayaw nila ang isa't isa nung gabing iyon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Matapos naman ang ilang minuto na pagsisweet dance ng dalawa ay nagpuntahan lahat sa gitna, kasama na rin ang Kalingap team. Grabe't napakasaya nilang sumasayaw kasama ang isa't isa. Talagang sobrang na-enjoy ng bawat isa ang prom na yon nung gabing iyon. Maski sila Kalingap Rab at Kalingap Dan ay talagang napasayaw.
fifteen percent elegance and fifteen percent fitness and style for a total of one hundred percent.
Reychelle, ang galing.
Partner for the outfit of the night.
Oh, ang ganda.
Okay, for the outfit of the night, the criteria are shoes, outfit, hair, style, and accessories for fifty percent.
Galing, ang galing. Ginalingan. Ginalingan, bro, no?
Presentation, modeling, poise, and smile.
Natural na natural.
Present the award.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle nung sila ay nandun sa prom. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!